Panginoon kong Jesus, ang kong magdakila, humingi ako ng pasba sa iyo, sa ito, mga demonyo na gumagambala sa babae ito. San Francis.
I'ma tell you I'm in God's way. Ako si Apo Chalyn, kung meron ka pananalig, kaya kitang gamutin ang mundo ng mga tao lakbayin. Halina't samahan niyo kung maglayag kasamaan. I'ma tell you I'm in God's way.
Ay, ikaw.
Bale ako po yung asawa eh.
Okay. Kayo yung kausap ko pa.
Oo.
Paikot mo nga to para meron silang hangin.
Saan kayo nanggamot na?
Kalapakuan.
Sa Calapacuan. Huwag mo nang alisin na.
Sino po bang ano? Ako, siyang sasalang.
I-try muna natin sa'yo. Kasi ikaw ang asawa eh. Pagka hindi man, oh, pwede sa kanya.
Eh, nervous ako eh.
Ah,
Natakot ako eh.
lakas loob. Hindi ka naman maano, anak.
Masakit eh.
Kunwari, matapang. Ganon. Magtapang-tapangan.
Actually, na, ano, ganito yun. 2014 talaga ako yung inuna eh.
Mm.
Ako yung inuna talaga talaga ang sakit ng ulo ko. Sobrang sakit. Sobrang na hindi na ako halos tumatayo kasi nga,
Para kang nadala.
ang sakit talaga. Ang sakit talaga.
Parang paralyzed. Yan. Hindi naman.
Hindi, ulo lang naman.
Oh, ulo.
Oo. Tapos ano ang tawag nito? Nagsusumba ako ha. Nagsusumba ako sa umaga kasi siyempre pinipitan yung sarili ko. Susumba ako sa umaga tapos pag uwi ko, paghiga ko talagang tapos naginip ako lagi ng ano na tinatabunan ako ng ano, tinatabunan ako ng
Sabi mo. Ready mo lang yung panggamit mo sa upuan.
lupa.
Oo.
Yung laging panaginip na gano'n, alam mo ba yung ano yung ilalaglag ka tapos ano, laging gano'n na natatabunan ng lupa. Kasi sabi ko sa asawa ko, ba't gano'n lagi yung panaginip?
Nung nandiyan pa yung asawa mo? Ah, wala na.
Wala din siya. Wala din siya noon.
Okay, okay. So, kailan umalis po ang asawa nyo? Dahil sabi nyo,
Kaalis lang po nitong ano, kasi di ba nag-lockdown, pinauwi sila ng lockdown eh.
Okay. Opo.
Oo, tapos ano, kababalik lang. Pinabalik sila, tapos pinabalik doon, wala naman ang trabaho din. Loko yung boss eh. <laughs> Oo, kaso nga lang walang
Di nandoon ngayon.
So, ikaw ang unang tinamaan, pangalawa yung asawa mo.
ano, ako, nung ano na, nung, yung, siyempre lumalayo na siya, di ba, doon sa, ano niya, oo.
Oo, sa kachat niya. Kachat niya.
Parang kumuha ng picture namin dalawa, kami ng dalawa.
Ah.
Tapos ngayon, eh, siyempre di man niya ako kayang ano kasi palasimba ako nanay eh.
Taga saan naman po yan? Huwag nyo na sabihin yung pangalan.
Mm.
Taga saan yung babaeng yan?
Oo, dami niya kachat. Basta yung, sabi, tinutukoy lang niya yung taga-Tarlac.
Tarlac lang, okay.
Kasi sa Tarlac, marami mangkukulam dyan.
Iyo opo.
Sobrang dami.
Oo.
Kumbaga, itong lugar na to, magkakapit-bahay lang.
Oo.
Oo.
Pero sabi naman niya sa akin, sabi niya, baka yung parang ganito kasi yung sabi niya, parang yung ka-textmate niya, may mga kasama din sa bahay kasi puro mga BH yun, yung mga katulong doon.
<clears throat> Ah,
May kakilala na taga Siquijor naman or taga somewhere in Bisaya.
oo, kasi marami rin.
Ah.
Mas marami doon.
<laughs> Yun nga.
Yun ang ano eh, pugad ng mga ano, mga dilim.
Mga bad ano.
So ano ngayon ang nararamdaman mo ngayon na nandito ka ngayon sa amin?
Ako ako, wala naman akong ano, actually bihira na akong ano ngayon sa kanya nakakonsentrate eh.
Wala. Sa kanya.
Ah.
Oo, bihira akong ano, meron minsan meron talaga din na parang binibiyak yung manab. Kasi alam ko po yun eh, kasi ano, parang nahahati yung dito ko. Nabibiyak yan, parang nabibiyak yan. Days yan, yung 2 to 3 days.
Okay.
Pero lagi ako nagdadasal kaya nawawala.
Hmm. So ganito gawin natin, no? Lapit tayo sa Panginoon, sa dakilang Ama, kasi sila talaga ang may ano nito kung bakit gumagaling kayo, gumagaling ang mga pasyente.
Oo. Mm. Alam ko naman yun.
Sila lang po ang ating lalapitan. Kami, sugo ng Diyos, gagawin po namin lahat para po gumaling kayo, no?
Opo.
Kung sana, hiling natin sa Diyos na mahuli natin sa katawan mo or either sa Kanya. Kasi kailangan natin mahuli kung sino yan.
Oo nga, dapat tapusin na para matapos na rin talaga.
Oh, talagang sa ano, kumakatay talaga ako kung mapapanood mo lahat ng video ko. Hindi ko, kasi ang masakit niyan, ang masakit kasi niya, pag hindi mo, pag binuhay mo pa yan, mas matindi yung gagawin sa'yo.
Natakot ako panoorin yung iba. <laughs> Yung asawa ko nanonood ng tapos.
Nasaktan mo na at hindi mo
Mm.
Ganun.
pa tinira.
Mm.
Oh, ang ngayon, simulan na tayo, no?
Mas matindi yung ganti.
Manalig at sumampalataya sa
O sige, okay.
Dito po.
Panginoon. Tingnan po natin yung, dito po kayo mo po at na yung bag. Tingnan na, kasi may,
Parang nilalamig ako.
Ayan.
para mahuli natin yan eh.
Huwag ka matakot.
Pasensya na po, madam, at meron kasi kami ginamot kanina.
Diretso niyo po, daliri niyo po.
Ay,
Naka-schedule po kasi yun eh.
Bata lang pala ito nagagamot.
Pa?
<laughs> Gamot pala siya.
Mas malaki po dito.
Ha?
Mas malaki po dito. Ayan po.
Tingnan niyo po maigi.
Hindi ba mataba lang ako?
Mas malaki po dito.
Hindi po. Yung haba po ang inaano dyan.
Haba po.
Ay, ang haba.
yung
Okay.
Ayan po.
mahaba.
Yung haba ng daliri.
Mas mahaba po dito.
Alin dyan ang mahaba?
Hindi ba lagi mahaba yan? <laughs>
Hindi. May pantay. Ito. Ganyan, oh.
Ang galing nitong batang ito. Bata pa, marunong na.
Yan, oh.
Ang papasok po sa kanya, San Gabriel, yung pitong arkanghel.
Ah, okay.
Pikit po. Taas niyo po dito yung ulo. Pikit lang po, tawagan niyo lang po ang Diyos na manalangin po kayo. Pikit po.
Panginoon, tulungan mo ako sa gagawin sa akin. Paano yun?
Saint Verbum Caropactum is designum crosses de enemies crosses liberatus noster.
Aray, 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 aray! Ah!
Couple ban lang po yan, no?
Illumine Patre Spiritus Sancti.
Tingnan niyo kuya.
Amen. Kung sino ka man gumagambala sa taong ito, makipag-usap ka sa espiritual ng Diyos.
Tingnan niyo yung ipit. Oh, kapal lang yan, ipit po.
Diyos ng lahat, Diyos ng kinakatakutan sa impyerno.
Oh, parang ganito yan, eh.
Pinulupot lang niya yan.
Pactum picabit picatum.
Pu! Pasok!
Ay, ang sakit. Aray, aray, aray ko. Aray ko, wag po.
Sator, Arepo, Tenet, Operotas, Pistilara Manarim, Jesus Danam Diyos, Pu!
Aray ko. Aray, aray, aray. Aray.
Ano?
Lumaban ka, lumaban ka.
Lord God, please help me.
Mm.
Pu!
Aray, aray ko. Aray ko, wag. Alisin mo na, please.
Sige, mula ulo, mula ulo, mula ulo, pababa. Yan. Yan, pababa, pababa, pababa.
Aray ko. Paano?
Yan.
Hilot, pababa.
Yan.
Yan, ganyan.
Pu! Lahat yan, lahat.
Aray ko, ang sakit po.
Ganun po talaga, tiis lang po. Open ba lang yung nakaipit sa inyo, hindi krus.
Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Sige, lahat yan, lahat yan.
Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Aray ko. Aray ko, aray ko, aray ko.
Lahat yan.
Aray ko, aray ko, aray ko.
Tiis lang po, tiis lang. Para po gumaling
Pu!
Aray ko.
ang asawa nyo at gumaling kayo.
Aray ko, aray ko.
Mm.
Ganun talaga, sacrifice po.
Aray ko. Aray ko.
Sige, lahat yan, lahat yan.
Aray ko, aray ko. Aray ko, wag mong masyadong iniipit kasi masakit.
Pu!
Aray ko.
Patanggal mo lang, ilo. Hindi niya kayang, ano, hindi makapasok yung mangko.
Ay, hindi pumapasok. Hindi niya kaya.
Ate, mulat na.
Dilat na.
Hindi niyo kaya.
Ang masakit.
Hindi niyo po kaya.
Hindi ko kaya.
Couple ball na po yung ano sa inyo.
Video pala.
Oh.
Good luck, AJ.
Ito lang tayo, tinan mo.
Ang bubuka niya. Oh, wala naman nakalagay. Oh.
Oh, yung pinangipit sa'yo, ayun. Ano natin ha? Oh. Wala pong matigas na bagay.
Hindi naman dinidiin na ganon. Hindi.
Ayan po.
Alalay lang para hindi lang mahulog yung kukumba.
Kaya nga, maganda nga sana kung napapanood niyo yung video ko para malaman niyo.
Mm.
Kasi ito ang pamamaraan ng aming panggamot.
Yung iba, talagang makikita mo, luha, laway, sipon, talagang humangulngul siya.
Pinapanood ko na nga po, pero hindi ko kaya, masakit.
Nanonood po ako sa'yo.
Ay, nanonood kayo. Tiisin mo, sabi namin.
Paano yan? Paano gagaling asawa mo?
Hindi ba siya pwede?
Ayun, hanggang sa katagalan, malalaman na.
Ay, try natin. Ate, try kita. Pasok. Palit po kayo. Upo ka muna dito, madam.
AJ, ikaw?
At
Ikaw daw.
Ah, ako.
kayo po. Angela.
Alisin mo yung salamin mo, anak.
Tanggalin ko.
Oo, gagaling yan.
Kasi yung espiritu mo, nandyan lang yun. Pagka pumasok na yung bad spirit,
Pangalan ng asawa niya?
Ano po dito?
salamin mo.
Pikit po kayo.
Ha?
Pikit po.
Pikit.
Kung sino man gumagambala kay Alex Marcos, tinatawag kita, sumilalim ka sa kapangyarihan ng Diyos na si Jesus. Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Pasok! Pu! Sator Arepo, Teneto, Perotas, Pistilara Manarim, Jesus Danam Diyos. Pu!
Saint Verbum Caropactum is designum crosses de enemies crosses liberatus noster. Illumini Patre Spiritus Sancti. Amen. Puh!
O, alisin mo na yung nilagay mo. Ay, wag mo muna.
Pikit lang po.
Ay, dumilat siya.
Oh, pikit, pikit.
Masakit po.
Pikit, pumapasok na eh. Oh, gumagano na eh.
Oh. Pumapasok
Pikit lang po.
Pikit.
yung espiritu niya.
Wag po kayo
Gumagano na oh.
Kaya mo yan.
Oh.
In Jesus name, kaya mo yan.
Puh!
Kaya mo yan, nanginginig siya.
Sator Arepo Tenet Operotas Pistilara Manarim.
Balik! Puh!
Jesus Danam Diyos.
Kalahati lang.
Puh!
Huwag kayong maaawa.
Ano, aalisin mo nilagay mo? Ha?
Oo.
Alisin mo yung nilagay mo. Ha? O, may tatanong ako sa'yo. Anong problema nung lalaki sa'yo?
Pumasok na.
Anong problema?
Puh!
Anong problema niya? Mahal mo ba siya? Mahal mo siya? Ayusin mo ang sagot mo. Mahal mo siya?
Ano, titigilan mo na?
Mahal mo siya? Ha?
O sige, alisin mo na lang pala.
Pasok na po. Pasok na.
Huwag kang didilat.
O, sige.
Huwag kang didilat.
Ano bang problema sa'yo ng babae, ng lalaki? Anong problema? Mahal mo siya? Ha? Sagot lang para hindi ka masaktan. Mahal mo siya? Ha? Oo, mahal mo siya.
Alisin mo na lang, alisin mo mula ulo, mula ulo. Yan, yan, pababa, lahat, yan. Alisin mo lahat yan, ha.
Oh, sige, sige, pikit, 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 pikit.
Pumasok na. Yung espiritu ng gumagawa, nasa kanya na.
Pero mahal mo siya. Ha? Ikaw ba yung gumawa? Ikaw yung gumawa. Ikaw yung gumawa sa katawan ng lalaki.
Puh!
Ikaw yung may gawa. Ikaw yung nagpagawa.
O sige, alisin mo, alisin mo.
Sabihin mo na nga, ikaw yung nagpagawa.
Nahihiyan sumagot.
Aalisin mo yan.
Nahihiya.
Alisin mo lahat yan, ha.
Paano po ba nalalaman kung pumasok na?
Kasi iba na yung reaksyon niya.
Aalis na. Aalis na. Aalis na siya.
O sige, alisin mo, alisin mo.
Aalis na siya.
Ayaw lang niya magsalita.
Ang sagot, aalis na siya. Aalisin mo na?
Nakikita nila kung pumasok na.
O, alisin mo, alisin mo mula ulo.
Ah, sila po dalawa, alam na nila.
O sige, mula ulo, mula ulo, yan.
Pero sa ating mga normal po, paano natin
Hindi na siya yan.
Hindi natin alam.
makikita?
Sige, mula ulo, alisin mo, alisin mo yan.
Makikita lang po natin sa ano, behavior mismo.
Pababa. Yan, yan.
Oh, yung galaw niya. Pagka nagsalita diyan, nagsalita siya, malalaman mo kung totoo.
Mawawala na yun, ha. Mawawala na. Mawawala na. O sige, titigilan mo na siya. Titigilan mo na.
Oh, hindi mo, sumasagot siya.
O sige, alisin mo mula ulo.
Angelo, huwag mo na yung pangalan. Alamin mo taga saan lugar.
Matagal mo na bang, ano yun, binibira? Matagal na. Matagal na.
Oh, ano naman?
Oo. Taga saan ka? Taga saan ka pala?
Boo! Taga saan ka?
Nagagalit.
O kung ayaw mo sabihin, alisin mo na lang, alisin mo. Aalisin mo na. Pwede po kayo magtanong.
Taga saan ka? Taga saan ka? Taga saan ka? Anong kasalanan namin sa'yo?
O ano daw kasalanan niya?
Anong kasalanan namin?
Wala daw.
Wala, eh bakit? Bakit mo kami sinasaktan? Hindi naman kami marunong manakit ng tao.
Basta po, wag po magmumura. Kausapin niya, kausapin niya.
Anong kasalanan namin? Sige, sabihin mo.
Wala! Wala!
Hindi, mayroon. Bakit ka nagagalit?
O bakit ka daw nagagalit?
Manahimik ka!
Oh?
O
Manahimik ka!
bakit ka daw nagagalit?
Manahimik ka! Masakit!
Bakit ka nga nagagalit?
Masakit!
Sabihin mo.
Tama na! Tama na! Tama na!
O sige, alisin mo linagay mo, mula ulo.
Walang awa niyo na!
Bakit?
Sabihin mo bakit ka galit. Anong kasalanan namin?
O bakit ka daw galit? May nagawa ba siya sa'yo?
Ano ba ang kasalanan namin?
Wala!
Ano pala?
Wala! Wala!
Sino nag-uutos sa'yo?
Wala! Wala!
O bakit mo binira?
Masakit! Masakit!
Sino nag-utos sa'yo?
Masakit!
Bilutan mo pa ako.
Hindi aamin yan. Magtanong ka.
Sige, kasalanan na lang.
Masakit!
Anong kasalanan?
Anong kasalanan?
Wala. Bakit ka nagagalit?
Sige.
Wala!
Matagal mo na kaming ginagambala eh.
Wala! Ah, masakit!
Hindi, may dahilan. May dahilan kung bakit ka ano. Sabihin mo.
Ano?
Aray!
Sabihin mo.
So, makipag-usap ka.
Aray! Wala!
Parang tinotorture ko yun.
Wala! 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 Wala!
Meron, meron.
Tanong mo nga, babae, lalaki.
Wala!
Babae o lalaki?
Ah!
Babae o lalaki?
Babae! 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 Babae!
O, ilang taon ka na? Yun na lang, ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na?
Ilang taon ka na?
23! 23!
Boo! May anak ka na?
Ilang taon na to? 20 pa lang at 2000 siya to.
Ah, bata pa.
May anak ka na?
Wala! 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 Wala!
Wala pa.
Wala!
May gusto ka?
O, bakit mo ginagambala yon?
Sabihin mo na.
Tama na, please!
O, sige, tama na.
O, sige.
Sagutin mo lang.
Oo, bakit nga? Bakit nga?
Bala na lang po yun nung ano.
Bakit anong kasalanan namin sa'yo? Anong kasalanan namin
2000 pa lang po siya.
Aray!
sa'yo?
Aray!
2000. So,
Aray!
May kasalanan ba?
Wala! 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 Wala!
magte-21 pa lang po siya 9,000.
Hindi, mayroon yan. Kung ba, kasi hindi mo kami gagambalain kung wala kami kasalanan eh.
Wala! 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 Wala!
O, alisin mo rin sa kanya. Linagay mo sa kanya. Alisin mo. Lapit ka po.
Ang sakit ng ano ko ngayon, oh.
Lapit ka po sa kanya.
O, sige. Ngayon po. Alisin mo yan.
O, alisin mo, alisin mo.
Alisin mo yung ano ko. Ang sakit
Ibuhin mo.
Alisin mo yan.
ngayon ng ano ko, oh, dito, oh.
Sa likod niya yan. Yan, lahat yan. Pakiramdaman niyo po kung nawawala po ah.
Ang sakit eh, oh.
Aray!
Yan, ngayon po.
Dito, dito sa ulo ko, ang sakit.
Sa ulo, sa ulo.
Aray ko, aray, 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 aray.
Huwag mo sinasabunutan yan.
Hindi.
Pahihirapan kita.
Ano pakiramdaman niyo po kung gumagaan po?
Meron pa, masakit pa eh.
Madam, dito ka umupo. Ilapit mo lang yung katawan niya.
Tama na!
Ano ko lang po siya, kalmado.
Oh,
Tama
Pinasakit
oh, oh.
na!
mo yung ulo ko ngayon, oh.
Tama na!
Sobra, oh.
Yan.
Tama na!
Alisin mo yan!
Tanggalin mo yan.
23 daw siya.
Tiga saan daw siya, tanungin niyo?
Taga saan ka? Taga saan ka?
Sige.
Ah? City?
Siquijor daw.
Si, ay!
Bakit mo kami pinapahirapan? Sino nag-utos sa'yo?
Saan daw, be?
City Hall.
O sige, alisin mo lahat. Meron pa?
Bisaya.
Oh.
Alisin mo, masakit eh. Masakit yung ulo ko ngayon eh. Bakit gano'n? Wala na ako sakit ulo kanina ah.
Yan, alisin mo lahat yan.
Sige, alisin mo yan.
Alisin mo.
Kailangan mawawala yan. Kuha ang tubig niya. Kukuha ko, ha? Sige, alisin mo yan. Kailangan mawala yan.
Hindi, pahilot lang, pahilot.
Alisin mo. Alisin mo.
Pag umalis yan, ala, mahirap na babatin.
Alisin mo. Alisin mo.
Hilutin mo.
Yung sa asawa nito, inalis mo na. Sa asawa ng babae, inalis mo na.
Asawa?
Ah.
Hindi ko...
Poo!
Sakit! Sakit!
O, alisin mo, alisin mo.
Ano na?
Alisin mo. Wala, masakit pa rin po ulo nyo.
Alisin ko na! Alisin ko na!
O, sige, alisin mo.
Yung sa asawa ko, alisin mo. Kasi matagal mo siya pahirapan.
Oo na! Oo na!
Sige, alisin mo ngayon.
Ano bang ginagawa mo doon?
Ito na nga! Ito na!
Alisin mo.
Ito na! Ito na! Alisin ko na!
Alisin mo.
Ito na!
Lahat ng ano niya.
Ito na! Ito na!
Tsaka yung ibang mga kasama mong tulong-tulong para anuhin siya. Marami kayo eh. Alam namin marami kayo. Ah. Alisin nyo. Alisin nyo.
Wait lang na!
Poo!
Marami kayo, marami kayo. Marami kayo pinagtulong-tulong na kayo eh.
Ito na!
O, sige.
Alisin mo yan. Alisin mo.
Gagaling na yun, ah.
Marami kayo. Sino-sino kayo.
Sinabi niya kung tiga saan.
Sino ba nagutos sa'yo? May nagutos sa'yo? Ha? Ikaw lang. O sige, alisin mo yun, ah.
So paano mo na kami nakilala kung taga Siquijor ka? Sige, paano?
Aray! Aray!
Wala kaming kakilala doon, eh. Hindi kami napunta doon eh, minsan.
Facebook!
Bisbok.
Facebook? Paano Facebook?
Facebook!
Poo!
Facebook!
Sino? Asawa ko? Ako. Kaninong Facebook?
Poo!
Asawa ko.
Sa asawa mo raw. Alin yan?
Sige, sige, alisin mo.
Inutusan ka lang ba?
Ah, bebe.
Inutusan ka lang ba? Ikaw mismo? Ha? Ikaw mismo? Anong problema mo sa asawa ko?
Sabihin mo na kasi para hindi ka mahirapan.
Anong problema mo sa asawa ko?
Tatanungin ka lang ng maayos eh. O, uulitin ko, ano problema mo sa asawa niya?
Aray! Wala naman.
Oo.
O bakit mo siya kinukulam? Ay, bakit mo siya inaano? Sinasaktan?
Wala na.
Hindi, meron yan. Hindi maaring wala eh.
Aamin yan, aamin yan. Sige, tanungin niyo po, madam.
Ano, dali na.
Ano?
Wala.
Bakit mo siya sinasaktan?
Wala lang.
Wala lang, kursunada mo lang.
Oo.
Ah, sa loob ng ilang taon na.
Oo. Oo.
Kursunada mo lang manakit.
Oo.
Hindi, may dahilan yan.
Wala. Walang dahilan.
Sino nag-utos sa'yo?
Wala. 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 Please.
Wala, hindi pwedeng wala eh.
Wala.
Hindi pwedeng wala, umamin ka na. Sino nag-utos sa'yo?
Wala. Wala talaga. Ako lang. Ako lang. Ako lang. Ako lang.
May nag-utos sa'yo, alam ko.
Wala.
Kasi si Kihor eh.
Wala.
Meron yan. May nag-utos sa'yo.
Wala. Wala.
Grupo nga to eh. Oo, inutos lang, di ba?
Wala. Paano mo nasabi?
Paano nasabi? Alam ko kasi yung history eh. Alam ko yung kwento. Kaya umamin ka na.
Alisin mo lahat, ha?
Wala nga. Wala. Wala.
Hindi, grupo kayo tumitira kaya hindi pwedeng ganon-ganon lang eh.
Wala.
Matagal mo na kami pinapahirapan.
Masakit na.
Yung sa akin, 14, 15,
Wala na ba yung nilagay mo?
Wala.
16, 17, 18, 19, 20, 21. 6 years na.
Tignan mo yung kamay niya, oh.
Binabaliw mo kami.
Alisin mo. Alisin mo lahat!
Wala, wala, wala.
Wala na?
Pati yung sa akin, alisin mo.
Wala na po, wala na po. Wala na po,
Yung sa kanya.
Mabigat yung bato ko ngayon, oh.
wala na po. Wala na po.
Okay, puuin mo, ipuin mo. Sige, paano mo
Wala na
Wala, bakit
yan?
po.
masakit ang ano?
Ba't
Wala na po.
Yan.
nanginginig siya? Ba't nanginginig siya?
Wala na po.
Yan, lahat yan.
Dahil nahuli siya.
Wala na po.
Alisin mo.
Wala na po. Wala na po.
Gagaling na yan, ha?
Opo, opo.
Sa ulo ko, masakit ang ulo ko.
Opo, opo. Ito na po, ito na po.
Bakit ka nang gagambala ng ano, pamilya?
<laughs> Pasensya na po.
Pasensya na po, 6 na taon mo kami pinapahirapan, gaga ka.
Pasensya na. Pasensya na po.
No, sige, kausapin.
Sige, alisin mo lahat.
Pasensya na po.
Binayaran ka ba?
Hindi po.
Oh, hindi po.
Sige, alisin mo lahat, alisin mo.
May posibilidad pa po bang
Ay, ito na po. Ito na po.
hindi, parang mapatawad yung mga ano, gano'n?
Ito na.
Bakit mo kami ginagambala? Sige, magbigay ka ng dahilan.
Hindi na.
Tatay nila.
Hindi pwedeng wala nga eh.
Wala na.
Hindi pwede.
Wala na.
Hindi pwedeng wala. Bakit ka nanguha ng picture naming mag-asawa? Ah? Bakit ka nanguha ng picture naming
Pag pinatay na ho sila, hindi na ho sila
Masakit!
mag-asawa?
makakapagdasal, no?
Masakit!
Sagutin mo yung tanong ko, bakit ka nanguha ng picture ng mag-asawa?
May kasama ka ba? May kasama ka?
Wala naman po.
Marami kayo. Huwag kang magsinungaling.
Wala nga! Wala! Wala!
Oo, ano?
Masakit! Masakit!
Ilan kayo?
Masakit!
Ilan kayo?
Wala! Wala!
Ibigay mo sa'yo lahat yun.
Alam namin marami kayo.
Wala.
Kasi yun ang sinasabi ng asawa ko, yun ang pakiramdam niya, madami kayo.
Puh!
Masakit.
Ano, titigilan mo na?
Ilang kayo? Ilang kayo? Ilang kayo? Sige na, para di ka mahirapan. Ilang kayo? Laho, di ba?
Kaya mo, lima?
Umamin na. Kanina, wala daw. Solo niya.
Oo, solo mo.
Pinagluloko mo ko eh. Grupo kayo eh. Malaki binayad niyan.
Malaki.
Oh, magkano?
Malaki daw, malaki.
Magkano?
Oo.
Magkano binayad sa inyo? Sa grupo niyo? Ha?
5,000.
5,000.
Puh!
Kada isa.
Namo?
Grabe naman yun kayo.
<laughs>
Namo? Umamin na.
Kita mo?
Pwede kang papasukin yung nagpakulam?
Sorry daw.
Ha?
Masakit na po.
O talaga sasakit yan.
Panginoong Hesus, sumiibon na basbasan niyo pang papasukin na nagpakulam.
Oh, tinan mo yung nagpakulam.
Huwag mo, masakit na.
Ano pong pangalan ng asawa niya?
Alex Marcos.
Masakit na.
Kay Alex Marcos, Ama, Anak, Espiritu
Masakit.
Yung mangkukulam ngayon ang
Santo, Amen.
Masakit.
Pasok! Po! Ano, ikaw na yan? Ha?
Abaw.
Masakit.
iba na yung boses.
Hoy, iba na.
O, ikaw ba yung nagpakulam?
Ah, kuma.
Ha?
Bakit? Bakit?
Iba na po yan.
Yan ang pakulam.
Sige, madam.
Bakit mo kami kinukulam?
Aray.
Bakit?
Bakit?
Sakit.
Kaya nga, bakit? Anong dahilan mo? Bakit mo kami ginagambala?
Pangalawa na po yan. Pangalawa.
Pangalawa na yan. Eh, lima sila eh.
Oh.
Bakit?
Sige na, para di ka mahirapan.
Sabi ni Chan.
Anong problema nung lalaki sa'yo?
Ha?
Anong problema?
Wala naman.
Ano pala?
Po!
Aray, masakit.
Ano pala? Bakit mo tinira pati si madam? Para?
Para.
Para ano?
Aray.
Para ano? Oo.
Sakit, masakit, masakit, masakit.
Masakit talaga yan. Oh, para ano?
Ano?
Wala, aray.
Anong wala? Huwag mo ko niloloko. Saan mo nakilala yung asawa ni madam?
Aray.
Ah?
Sa Facebook.
Oh, tapos nagkaugnayan kayo. Nagkaugnayan kayo. Ah, ilang taon? Buwan? Buwan, taon?
Ah.
Buwan o taon ang ugnayan nyo? Ha? Ilang buwan?
One. Ah.
Ilang buwan?
Tatlo, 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 tatlo.
3 buwan? Eh, 2 taon nang umano yung sakit nila.
Oo. Ha?
Hanggang ngayon eh, 6 years.
Ah, 6 years.
Oo.
Sakit.
6 years mo, hindi mo kami tinigilan eh.
Ah.
Binibigyan kita ng chance na wag mo kaming pasaktan eh. Pero hindi ka umaalis eh.
Masakit.
Hindi mo inaalis.
Sakit.
Ganun ba?
Masakit. Ah.
Salbahe ka pala ah. Dapat sa'yo pinapatay na eh. Handa ka na bang mamatay?
Hindi.
Oh, ba't umiyak ka?
Ala.
Oh, ba't umiyak ka? Nahuli ka namin. Paano yan? Ha? Paano yan? Huwag mamatay.
Mamatay. Anong mamatay?
Oh, papatayin kita.
Wag, wag po, wag po.
May anak ka ba?
Wala naman po, wala, wala, wala po.
Wala kang anak, meron eh.
Wala po.
Ilan ang anak mo?
Ah.
Ilan ang anak mo?
Oh, tatlo, tatlo po, tatlo po.
No, mo.
Wag po, wag
Tama ba?
Ba't lagi po nagsisinungaling?
po.
Ha?
Ba't lagi po raw nagsisinungaling?
Wag po, wag po.
Hindi, ang kadalasan po sa ganyan talaga mga sinungaling yan.
Sinungaling talaga yan.
Mahirap pagkatiwalaan yung mga yan.
Wag po, wag po.
Yan noon totoo.
Tatlo daw yung anak niya.
Hindi.
Wag po.
Sinungaling ka.
Okay.
Ah, madam, hihingi ako ng favor sa inyo ha.
May tatlo pa.
Hindi na kaya ng katawan niya. Kailangan na natin patayin.
Sige, sige, sige.
O sige, mula ulo ulit, mula ulo.
Hindi na po kaya ng katawan ni ate.
May takot ka ba sa Diyos?
Siya po pinakamalakas sa amin.
O humingi ng tawad sa Diyos, pati sa Amang Dakila, o.
Oh. Pero mo, lima sila.
Humingi ka pala ng ano sa Panginoon eh. Ba't ginagawa niyo?
Nakakausap na yung dalawa, di ba? Tatlo pa yan, papapasukin niya yan.
Oh, ngayon iyak ka ngayon.
Yung pangalawa,
Sige, alisin
Ha?
nagmamakaawa na.
mo, alisin mo.
May tatlo pa papapasukin
Ha?
Alisin mo, alisin mo.
sana.
Isa kanya na lang pwede kaya?
Kasi hindi na kaya.
Ah, itry natin. Sige, patay mo na. Paalam ka na. Oh, paalam ka na.
Magsabi ng totoo kaya na lang, bahala ka sa buhay mo.
Pangalawa sa Amang Dakila na may gawa ng langit at lupa.
6 na taon mo kami pinapahirapan eh.
Humingi po ako ng basbas sa pampatay ng lahat ng gumagambala. Kay Kuya.
Oo.
Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Boom!
Kinukuha na.
Boom!
Oh, edi tahimik ka na ngayon.
Sa pangalawa lang, nagtapat na.
Boom!
Oh,
Wala na. Basta ganyan, madam. Shutdown yan.
oh, shut down na.
Lahat na po yun.
Ay, nagbagsak.
Hindi.
Ano pangalan niya?
Yung dalawa pa lang.
Huwag niyo pong gigisingin.
Eileen.
Eileen.
Nandyan lang yung spirit.
In Jesus' name, Eileen, balik sa katawan mo. Puh! Uy!
Oh, anong ginawa mo, anak?
Ate, ano nangyari? Alam mo yung ginawa mo? Ha? Ha?
Pagod siya.
Ah, inom po kayo. Hindi mo alam mga sinabi mo? Wala kang natatanda na mga sinabi mo? Wala, kahit isa. Ano?
Parang half aware po ako.
Pagod siya.
Oh, hindi niya alam. No. Napapasok po natin ang umaano kay sir tsaka kay madam.
Dalawa, tatlo pa.
Wala na po.
Ha?
Dun sa baka pwede ka.
Ah, wala na.
Ah, subukan kita.
Kaya ano daw?
Wala na po, pinatay ko na po lahat.
Pinatay mo na lahat.
Pinapatay na po.
Ah, minisan niya na pala.
Amen. Wala kang natatandaan na tatlong anak, ganyan, tapos nasa Siquijor ka, lahat?
Nagbayad kaya, nagbayad.
Nagbayad ng 5,000, wala?
Yan.
Oh.
Kawawa naman yung mga bata.
Medyo meron po akong tanda konti kasi parang half aware po ako sa nangyayari.
Oo.
Ganun talaga.
Ayun po, napapasok po natin, madam. At huwag na kayong mag-alala. Lahat ng nakaano sa katawan ng asawa niyo is wala na. Tanggal na.
Amen.
Ang kailangan ko lang po kay sir, mag-picture siya ng tubig kakargahan ko para iinumin niya po.
Video call kayo.
Picture lang po sa messenger ko.
Na, akin na yan, iyan mo na yan, anak ko.
O kaya, magkontakan kayo ngayon, kailangan ko yung tubig na yun.
Kaya ako, may ano siya kasi walang signal yung ano nila, nasa malayo siya yung na-sign eh.
Yung salamin nandito. Sana makontak para makakuha siya ng tubig. Iinumin.
Patay na po yung
Ito na naman po, isang kaganapan na 6 years nang pinapahirapan sila madam.
Hindi naman pag sinabi natin patayin, hindi kaagad nagmakamadali.
At yung kanyang asawa nasa ibang bansa na po. Saan pong ibang bansa? Huwag na pong babanggitin ang pangalan.
Saudi po.
Saudi po.
Pero hindi pa po talaga siya patay.
Ito nga po, nagpunta sa amin dito upang magpagamot.
Spiritual ang nanghihirap siya.
6 years na po, biruin nyo. 6 years na pinahirapan.
Yun ang ikuha na niya.
Kaya sa tulong ng ating Panginoon at ating Amang Dakila, maraming salamat po sa inyo,
So, mag-ano pa po yun, pwede pa po siya magbago.
Tignan mo, nagmamakaawa.
katastaasan. At pinagbigyan nyo kami na mahuli ang gumagambala sa kanila.
Kawawa nga po eh. Naawa po ako sa bata.
Tatlo daw ang anak.
Muli ako si Apo Chalyn, magandang tanghali.